Masarap na ano eh. Uh, papakin. Pwedeng pulutan. Meron din ito. Meron din siya niyan. Ayan o. Nagpapa, ano na siya, nagpapakulo ng kanyang sauce. Sauce ng fishball. Ay, kumukulo na. Galing. May asukal talaga yan.
Oo.
Sipag ni ate, no? May pinapaaral kasi siya guys eh. Dalawa yung college mo, no?
Isa lang.
Ay, isa lang. Yung isa high school.
Oo.
Hmm, sharp yan. Um, sausawan na fishball. Tapos lalagyan mo ng ano yan, ng may dalawang klase yan. Merong maanghang, merong matamis, merong maasim, no, di ba?
Oo, may suka yan.
Oo.
Sari-sari ang sauce niya.
Oo nga. Saka nakita mo naman yung kanyang ano.
Ang init!
Kita mo naman yung kanyang kalan guys, oh. High-tech. <laughs> Hindi mauulingan yung pinakapisngi ng kanyang kaserola kasi merong nakasalang ano. Ano tawag dito? Banyerang maliit na may butas sa gitna. Oh, so high-tech. Ay, mari, meron ka pa palang iduduro.
Oo. Mahirap magduro nga, nakakaantok na yung magduro.
Hmm. Pwede ka naman magpata, magbayad para taga-duro.
Mm-hmm. Hindi ko konti lang.
Ilang kilo yung ano mo, yung isaw mo?
Kalahati lang.
Ay, konti lang nga.
Mm. Pero marami, pag makakuha ka, mag, magtuhog, marami ka rin mapapalabas.
Oo, sa bagay. Ma, ano kasi yun eh, no? Mabusisi din yung paggawa ng ganyan eh.
Oo naman. Di mo nga mas lalo yung isa.
Mm-mm.
Ay, yung sa...
Ano yan, binabaliktad mo pa?
Hindi.
Hindi na?
Hindi na, ganyan na lang siya. Malinis na yan. Ikwari, yung kwan, himasin mo na lang.
Ah, uh, pwede.
Ganon.
Yung isa ka, ibang iba kasi binabaliktad yan eh.
Oo. Yung iba nga, baliktad na yun.
Oo, binabaliktad. O, limang piso lang yan guys. Pwede, ano, pwedeng, pwede ang pang-ulam. Papakin or pulutan.
Oo. Sarap.
Mm-mm.
Sa mga pampulutan.
Ay, lalo na ngayon, ano, anong araw ba ngayon? Miyerkules. Mamaraing dumadaan sa kanto, no? Ubos ka agad yan.
Oo.
Pag nagsabay-sabay, Diyos ko, kahirap mag, mm, mag yung ihaw.
Oo nga.
Mga ngaw chili-chili mo ka, ka papaypay.
Hassle din ano. Pero malilibang ka, at least may libangan ka na. Parang nalilibang ka na dyan.
Oo nga.
Kasi ano eh, kumbaga nalilibang ka na, kumikita ka pa. Pag may natira, di pwede mo nang ulam.
Oo nga. Pag, pag may natira kaya, no, ire-rep ko.
Oo, pwede.
O di, pagkakuan kinabukasan, dadagdagan ko, idadag.
Ay, halo-halo din, mabenta yung halo-halo doon, lalo na uh, maraming dumadaan doon sa kanto.